Sa bawat kilos natin, nagbabayad tayo ng buwis. Hindi nyo lang alam na nagbabayad kayo ng buwis. At dahil sa nagbabayad tayo ng buwis, meron tayong karapatan na tanungin din, nasan yung binayad natin buwis? Kasi misyon ng B I R, di ba po, gamitin ang mga perang yan for nation.
Sa pagiging top taxpayer sa Quezon City.
Wow, top taxpayer. Next top model ang gusto ko dati, ngayon top taxpayer na ako. Maraming maraming salamat po dito sa pagkilala ito. Um, nakakatuwa, nakakataba ng puso, nakakakilig pag, pag narinig mo, top taxpayer ka. No? Parang uh, um, pag sinabing top taxpayer ka, parang may nagawa kang tama para sa, sa bansang to, di ba? At mayroon kang naiambag sa bansang ito, di ba? Parang pag top taxpayer, ay, ang saya kasi bilang Pilipino, sumunod ako sa batas. Di ba? May nagawa kang tama para sa lipunan natin. Kaya masarap. Maraming maraming salamat po, lalo-lalo sa R D O thirty-nine. Maraming salamat po sa pag-guide sa akin at sa team ko kung paano namin na uh, um, um, ma- ma- matutugunan yung aking obligasyon sa buwis. Maraming maraming salamat po kasi sila talaga nag-guide sa akin. R D O thirty-nine, thank you very much. At um, kanina nakikinig ako ilang beses ko naririnig na sinasabi ng nagsasalita na magbayad tayo ng buwis, tuparin natin ang ating obligasyon sa pagbabayad ng buwis. Tama naman po yun. Talagang dapat tayo magbayad ng buwis dahil napakalaking bagay ang mga buwis na ibinabayad ninyo. Dahil itong B I R na, ang Bureau, alam niyo ba ang ibig sabihin ng B I R? Alam niyo, alam niyo ba, alam niyo ba ang COMELEC? So trending yan ha. Maraming hindi nakakaalam na meron palang COMELEC. So alam niyo naman na may B I R. Ano ang ibig sabihin ng B I R? Tama. Oh my God. Tama. Buti na lang alam natin kung ano ibig sabihin ng B I R. At ang B I R po, yan ang bureau, yan ang um, sangay ng gobyerno, yan ang pamahalaan na yan. At ang mission nila ay um, makakolekta ng mga buwis. Sila ang nag-a-assess ng ating buwis at kumukolekta ng mga buwis. At ang mga buwis na nakokolekta po nila ay ginagamit nila upang maiangat ang kalidad ng buhay ng mga Pilipino. Diba? Ginagamit yung for nation building. Diba? To uplift, to uplift the, the quality of lives of the Filipino people. Kaya tama po, magbayad po tayo ng buwis. You know, obligado tayong magbayad ng buwis at dapat natin gawin yon. At patapos, pagkatapos natin magbayad ng buwis, karapatan din natin obligahin ang mga hahawak ng mga buwis na ibinabayad natin. Tama?
Kung inuobliga nila tayo, dapat talaga tayong tumupad kasi obligasyon yan, di ba? Pag obligasyon, pag sinabing obligasyon, wala kang magagawa. Kailangan mo itong gawin kasi obligasyon ito. Hindi ito pribilehiyo, ito ay obligasyon. Kaya kung obligasyon natin magbayad, karapatan din natin obligahin ang mga tatanggap at gagamit ng perang ibinabayad natin dahil hindi hindi madali kung paano natin kinita ang ipagbabayad natin ng buwis. At lahat po tayo ay nagbabayad ng buwis. Kung inaakala nyo, hindi naman ako nagbabayad ka ng buwis. Pag gumagamit ka ng shampoo, nagbabayad ka ng buwis. Pag kumakain ka, nagbabayad ka ng buwis. Diba? Sa bawat kilos natin, nagbabayad tayo ng buwis. Hindi nyo lang alam na nagbabayad kayo ng buwis. At dahil sa nagbabayad tayo ng buwis, meron tayong karapatan na tanungin din, nasan yung binayad natin buwis? Kasi misyon ng B I R, di ba po, gamitin ang mga perang yan for nation building and to uplift the lives of the Filipino people. Tama po ba? Yun ang misyon. Kaya nila tayo kinukunan ng buwis kasi yun ang kanilang misyon. Kaya pagkatapos natin magbayad ng buwis, tatanungin natin, nasaan na po yung quality of life? Nasaan na po yung projects? Di ba? Nasaan na po yung tulay? Bakit po bumagsak ang tulay sa Isabela? Karapatan natin yun. Tama po ba? Karapatan natin kumwestiyon at magsalita at bumoses dahil pera po natin ang ginamit doon. Kaya, lahat po tayo, obligasyon natin magbayad ng buwis dahil tayo rin naman ang makikinabang dyan. At obligasyon din ng B I R na maningil, kaya sa ayaw at sa gusto natin, kailangan natin magbayad. Kasi gagamitin nila yon to uplift the lives of the Filipino people. At pagkatapos natin magbuwis, magbayad ng buwis, tayo naman ang magtatanong, nasaan na po ang binayad natin buwis? Kaya maraming maraming salamat. Salamat po dito sa pribilehiyong makapagsalita at dito po sa plaking ito, ikinagagalak ko pong tumanggap ng ganitong pagkilala na one of the top taxpayers na ating, sa aming distrito. Maraming salamat po. God bless you. Mabuhay kayo, madlang people!
Once again, the Unkabogable Vice Ganda, amazing message para sa Madlang people. Thank you so much and congratulations.